Hindi nagustuhan ng maraming netizens ang ginawa ni Iwa Moto sa stepson niyang si thirdy nang ilabas nito ang isang pribadong video na maaaring makapagpahiya sa bata. August twenty-three, Miyerkules, ay nagdesisyon si Iwa Moto na ibahagi sa publiko sa pamamagitan ng kanyang Instagram ang isang video na kuha sa kanilang C C T V na nakaharap sa kanilang garahe. Mapapanood sa naturang video ang pag-uwi ni thirdy ng hating gabi bilang madilim na sa lugar at wala nang makikitang mga tao sa paligid. Tila nga ay ginabi si thirdy sa labas at nagdesisyon itong umakyat na lang ng bakod at talunin ang pagpasok sa kanilang bakuran. Si thirdy ay anak ng dating mag-asawang sina Jodi Santa Maria at Pampi Lacson na mister ni Iwa. Tila ay sobrang natawa lamang si Iwa sa napanood niya sa C C T V, kaya naisipan niyang i-share ito sa ibang tao. Ani Iwa sa caption, "Tulog pa siya now, kaya di niya alam na pinost ko to. Sorry anak, this is too funny not to post. Papaduplicate na ako ng susi mamaya." At sinundan niya ito ng sunod-sunod na laughing emojis. Kung iisipin ay wala namang makikitang masamang ginawa si thirdy sa naturang video. Pero may mga netizens ang umalma sa pagpo-post ni Iwa nito. Ayon sa isang netizen, pinahiya daw ni Iwa si thirdy sa pagsasapubliko ng pag-akyat nito sa bakod. Pinahiya mo yung bata sa sambayanan. Kung within family, funny ito pag-usapan. Bukod pa dito ay binigyan pa daw ni Iwa ng idea ang mga kawatan o mga magnanakaw kung paano lolooban ang kanilang tahanan. Funny sana pero nabigyan ng idea mga kawatan. True, paka-basic nito. Bukod sa pinahiya niya anak niya sa buong mundo, mahina sense of common ng nanay. Ngunit may mga netizens naman na nakarelate sa pagtalon ni thirdy sa bakod dahil gawain din daw nila ito noong kabataan nila at isa ito sa masasaya nilang alaala. Bukod dito, sinabi rin ng mga taong nakapunta na sa tirahan ni Iwa at Pampi Lacson na walang magtatangka na pasukin ang mga bahay nito dahil exclusive daw iyon at sobrang higpit ang seguridad sa naturang village. Kung iniisip ng iba na pinahiya ni Iwa sa thirdy ay malayo din daw mangyari iyon dahil ang totoo ay super malapit si thirdy at si Iwa sa isa't isa. Katunayan ay parang tunay na anak kung ituring ni Iwa ang anak ni Jodi Santa Maria at ng mister niyang si Pampi. Katunayan dito ang napakaraming videos nila na ipinopost sa social media na masaya at nagbibiruan habang magkasama. Kaya walang katotohanan ang akusasyon ng netizens na intensyong ipahiya ni Iwa ang bata nang ilabas nito ang naturang video. Talagang ikinatuwa lang umano ni Iwa nang makita niya ang ginawa ni thirdy na pagtalon sa bakod, gaya ng gawain rin ng marami sa mga kabataan noon kapag inaabot ng hating gabi sa labas.